Alam mo, yung mga ganang itsura ang nagpapasira ng environment dito sa Lakey. eh. Ngayon na nga to, madadagdagan pa ng basura. Ang ganda na ng lake ngayon no, linis na. Oo nga eh after ilang years, ngayon lang ulit tayo nakapag-banding ng ganito. Oo din. Ang tahimik-tahimik, di ba? Kaya nga. ng photo. Ano ba? Kita nag-uusap kami dito, di ba? Mga bastos kayo. Wala ba pinag-aralan? Tapos sa nyo kami ng pugo, mukha ba may kumakainan e pang mahirap lang yan? Hmm. Tinatawa-tawa mo din yan. May nakakatawa ba? Ha? Tatiyanan. Ano ba isa? Huwag ka alam. Ito na mga itsura nilang baho-baho. Alam mo, yung mga ganang itsura ay nagpapasira ng environment dito sa Liki. Eh. Ngayon na nga lang mong dumiinis to, madadagdagan pa ng basura. Yes. Ay naku, Isa, tama naman, di ba? Minsan na nga alam mong tong Liki na to, tapos gaganan pa, may mga mababahong lalapit sa atin. Nay, no, pasensya na sa kaibigan ko. Sige, sa iba na lang muna kayo mag-alok na. Ayan, tama yan. Sa iba kayo mag -ilako. Shoo, shoo, shoo! Hoy, ano ka ba? Niyo naman ginanan yung mga bata? Tsaka wala naman kamuwang mo naman yung trabaho nila. Tapos ginaganyan mo lang. Bakit? Totoo naman, Isa. Ah. Ang baho-baho nila. Hoy, Juliana, hindi porket nagka-pera ka. Yung mga damit mo. Kala mo naman hindi ka nagdaan sa ganun. Hindi ka pa naawa. Lungan ka pa nga namin magbenta ng kung ano-ano Tapos ikaw, kumaliitin mo sila Parang hindi ka nang galing dun sa... Saan sila nagsimula? Ay, naku naman, Juliana Sa susunod, isipin mo rin kung ano yung mga pinagdaanan mo Baka nga mamaya mas matindi pa yung pinagdadaanan nila eh. Masyado kang judgmental Kawawa naman yung mga bata, oh Oo nga, Isa Pasensya ka na, masyado kong nalit yung mga bata Tara, abulin natin Sige, bibili tayo sa kanila. Pati magsusori din ako. Neng! Neng! Bibili na namin yung pugo nyo. Papakayawin na namin. Magkano ba lahat yan? 25 isa? Sige, papakayawin na lang namin. Talaga po ba ate? Maraming salamat po ha. Kasi po yung pagpipintahan po namin ay pangbaon po namin sa school. Oo, oh, sige pe. Amin na yung pugo. Maraming salamat po. Welcome.